Pagkolekta ng four trillion pesos sa buwis, unang atas ni Department of Finance Secretary Recto. Pangunahing tututukan ng bagong talagang kalihim ng Department of Finance na si Ralph Recto ang makakolekta ng four point three trilyong piso na buwis at revenue sa twenty twenty-four. Sinabi ni Recto matapos ang kanyang panunumpa ng tungkulin sa harap ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya para mapagtagumpayan ang target ng gobyerno ngayong taon. Sa ginanap na press briefing sa Malacañang, sinabi ng kalihim na tututok ang pamahalaan sa paglikom ng one trillion pesos na koleksyon sa ilalim ng Bureau of Internal Revenue, habang one trillion pesos sa ilalim ng Bureau of Customs at three hundred billion pesos collection naman sa ilalim ng Bureau of Treasury. Upang maisakatuparan ito, susundin ni D O F Secretary Recto ang National Development Plan na nilikha ng Administrasyong Marcos. Kaugnay din nito, kinakailangang umabot sa twenty billion pesos ang koleksyon ng pamahalaan kada araw upang masiguro ang fiscal sustainability ng bansa, lalo't sa twenty twenty-five ay plano ng gobyerno na humiram ng two point seven trillion pesos. Siniguro naman ng kalihim na sa ilalim ng kanyang pamumuno sa D O F ay tama ang paggastos ng pondo ng pamahalaan, mabilis ang gagawing pagtugon sa mga pangakong pamumuhunan sa bansa, maging sa paghahanap ng pondo para sa social services ng gobyerno at paglikha ng trabaho para sa mga Pilipino. Inatasan din ni Pang- ng Pangulo si Recto na pangunahan ang kampanya laban sa anti-smuggling campaign ng pamahalaan at panagutin ang mga mandaraya ng buwis sa bansa dahil isa ito sa mga dahilan kung bakit nagkakaproblema ang ekonomiya ng bansa. Sinabi ng presidente na hindi dapat namamayagpag ang mga mandaraya kaya nais nitong matigil ang mga ilegal na aktibidad. Samantala noong Lunes, January fifteen, ay formal na nga pong naupo bilang bagong sekretary ng Department of Finance si Ralph Recto.
Unang sigaw.